Lahat ba tayo ay nawawalang tupa? Magandang araw ng paggunita ng Sagradong Puso ni Hesus. Tayo na po sa Landas ng Pag-asa. Sa Gospel reading ngayon, Luke chapter fifteen, verses three to seven, inihayag ni Hesus ang talinghaga ng nawawalang tupa. Simula sa verse four, kung ang sino man sa inyo ay may isang daang tupa, mawalan ng isa, ano ang gagawin niya? Hindi ba't iiwan niya ang siyamnapu't siyam sa pastulan at hahanapin ang nawawala hanggang sa ito'y matagpuan? Kapag nakita na niya ang tupa, ay masaya niya itong papasanin. Pagdating sa bahay, aanyayahan niya ang kanyang mga kaibigan at mga kapitbahay. At sasabihin sa kanila, makipagsaya kayo sa akin dahil nakita ko na ang tupa kong nawawala. Sinasabi ko sa inyo, magkakaroon ng higit na kagalakan sa langit dahil sa isang makasalanang tumatalikod sa kasalanan, kaysa sa siyam na put siyam na matuwid na di nangangailangang magsisi. Lahat ba tayo ay nawawalang tupa? Sabi ni San Pablo sa Romans chapter three verse ten, ayon sa nasusulat, walang matuwid, wala kahit isa. Kaya sa Romans chapter five verse eight, ito yung ang kanyang sinulat. Ngunit pinatunayan ng Diyos ang kanyang pag-ibig. Ang kanyang pag-ibig sa atin nang mamatay si Kristo para sa atin noong tayo'y makasalanan pa. Kung walang matuwid kahit isa, lahat tayo ay nawawalang tupa. Hayaan niyo ako magbigay ng tatlong simpleng puntos mula sa Gospel reading. Sa verse four, hahanapin ang nawawala hanggang sa ito'y matagpuan. Hindi titigil si Jesus ang mabuting pastol hangga't hindi tayo, ako o ikaw, ay matagpuan. Sabi nga ni Ezekiel chapter thirty-four verse twelve, kung ang panahong hinahanap ng pastol ang tupa niyang nawawala, gayon ko hahanapin ang aking tupa. Kukunin ko sila saan man sila itinapon noong panahon ng kanilang kasamaan. Kaibigan, hahanapin ka ni Jesus at mahahanap ka ni Jesus. Sa verse five, kapag nakita niya niya ang tupa, ay masaya niya itong papasanin. Kung natagpuan ang nawawala, Gagabayan tayo ni Jesus, ang mabuting pastol. Madalas kaya tayo nawawala dahil pasan natin ang ating sarili. Dumidepende tayo sa ating kalakasan. Hayaan mong pasanin ka ni Jesus. Sa Psalm twenty-three verse one, verses one to three, Si Yahweh ang aking pastol, hindi ako magkukulang. Pinapahimlay niya ako sa luntiang pastulan at inaakay niya ako sa tahimik na batisan. Pinapanumbalik niya ang aking kalakasan at pinapatnubayan niya sa tamang daan. Kaibigan, sumandal tayo kay Jesus, ang ating mabuting pastol. Papasanin ka niya. Siya ang ating lakas, siya ang ating gabay. Pangatlo, sa verse seven, magkakaroon ng higit ng kagalakan sa langit dahil sa isang makasalanang tumatalikod sa kasalanan, kaysa sa siyam na siyam na matuwid na di nakangailangang magsisi. Ang tupang natagpuan at pasan ni Jesus ay tatalikod sa kasalanan. Magbago tayo ng buhay, magbago ng pananaw sa buhay. Laging na kay Jesus ang ating mga mata, ang puso at isip, upang di na tayo mawala sa kawan ng mabuting pastol. Maging sagrado ang buhay, gaya ng sagradong puso ni Jesus. Lahat ba tayo ay nawawalang tupa? Oo. At tayo'y mga tupang matatagpuan, papasanin at tatalikod sa kasalanan. Mga tupang na laging nakatuon at susunod kay Jesus na may sagradong puso at ang ating mabuting pastol. Amen. Kaibigan, maging instrumento ng paghahanap sa nawawalang tupa. Pag-share ang video na to sa iyong pamilya, kamag-anak at kaibigan. Lagi nating tandaan, ang salita ng Diyos ating pagnilayan. Sa ating buhay, ating patunayan. God bless.